So puntahan natin yun. Ang orientation ng mga ka-hunters sa compass ay nasa forty-five degree. Ayan. Kung pupunta tayo dito sa forty-five degree mga ka-hunters, ang malaking bato na itong ating makikita na uh, nakapatong. Yan. So ibig sabihin, nakapatong siya. Then tingnan natin din doon sa kanyang likuran kung ano ang possible na uh, makikita natin doon. Sir, asa ba na diri ang waterfalls?
Duha ka mata oh. Waterfalls ko dito ubos.
Narito ang waterfalls dito?
Oh, waterfalls.
Okay. So mga ka-hunters, kahit na hindi nila sinabi sa atin na merong waterfalls dito, nalaman natin agad na merong waterfalls dahil merong waterfalls sign dyan, oh.
Ah.
Yan, oh.
Tudlo ng waterfalls. Ganyan yun.
Ibig sabihin, merong waterfalls dito sa area. So kaya natanong ko sa kanila kanina kung saan man daw yung waterfalls dahil merong waterfalls sign, oh. So lapitan natin mga ka-hunters. So ayan yung scanner natin mga ka-hunters. Mamaya natin gamitin na pagtapos ng uh, remapping.